Ano sasabihin mo kay Manay?
Manay.
Oh. Sino bang bumili ng, sino bumili ng gatas mo?
Lo, opo.
Sino bili ng gatas mo?
Manay.
Ay, yung cologne mo.
Po.
Sino? Sino bumili ng cologne mo?
Opo, manay.
Sino? Love mo ba si Manay?
Opo.
O, sabihin mo sa kanya.
Manay. Manay.
Sabihin mo, love you, Manay.
Bye, manay. <laughs>
Hindi ka na daw love ni Manay.
Love.
Hindi ka na daw love. Sabi niya, may bago na daw siyang baby.
Me.
Hindi ka na daw niya love eh. Anong gagawin ko?
Gatas.
Hindi ka na niya ibibili ng gatas.
Akin.
Ay, wala na nga pambili. Sabi ni Manay, hindi na kita bibila ng gatas. Hindi na kita love.
Gatas ko.
O eh, anong gagawin ko? Ayaw na sa'yo ni Manay. Hindi ka na daw mahal.
Opo. Ay, ako.
Hindi ka na daw niya mahal. Aray ko.
Mami. Mami.
Ay, ano sasabihin mo kay Manay?
Opo.
Sabihin mo, Manay.
Manay.
Oh, sorry ka kay Manay.
Ay, manay.
Oh, sabihin mo, love you, Manay.
Biyo na manay.
Kiss mo siya, flying kiss. Oh, flying kiss mo si Manay. Oh, sabihin mo, miss you, Manay.
Piso.
Sabihin mo, miss you, Manay.
Peace, mami.
Manay, si Manay.
Manay, piso.
Oh, anong gusto mo sabihin kay Manay? Oh, sa- kantahan mo daw si Manay ng happy birthday to you.
Daddy to you. Daddy to you.
Sabihin, sabihin mo, Manay, laan na akong gatas.
Daddy to you. Kata, wala.
May cologne ka pa.
Opo.
Sino bumili?
Manay po.
Wala na kaya. Hindi ka kaya binilhan na ni Manay. Kasi hindi ka na daw niya love. Anong gagawin ko?
Awa.
Ay, ano nga ang gagawin ko? Halika, halika, tayo, tayo. Anong gagawin ko? Ay, ayaw na sa'yo ni Manay, hindi ka na daw mahal.
Opo.
Wawa naman ang baby ko, hindi na mahal ni Manay. Hindi ka na daw, hindi ka na daw isasama ni Manay pag umalis siya. Ibang baby na lang daw mahal ni Manay.
Mama. Mami.
Oy, anong gagawin ko? Hindi ka na daw mahal ni Manay.
Opo.
Oh, an sabihin mo kay Manay. Anong sasabihin mo kay Manay?
Manay, sabi.
Oh, ano nga?
Doon.
Hmm?
Opo.
Oh, to, mag-hi ka kay ate, kay Tita C J.
Hi.
Kay Ate Pia.
Hi.
Kay Manay?
Hi.
Flying kiss mo sila. Si Manoy. Hi ka kay Manoy.
Hi.
Kay Mami Delia.
Hello.
O, flying kiss mo sila. O, beautiful eyes daw muna, sabi ni Manay. O, bright idea. Ting! <laughs> O, bertod mo na.
<laughs> Oh. <laughs> Galing.
Sinong galing?
Ako.
O, pag tinanong ka ni Manay, what is your name? My name is Tiffany.
Kaya. Mani. School ko.
School ka na?
Opo.
O, how old are you? I am?
Islod.
O, gano'n yun?
Isod.
Three years old. O, sabi mo kay Manay, Manay, wala akong notebook. Ano? Ano papabili mo kay Manay?
Umbukula. Opo.
O, anong papabili mo?
Dun po.
Pencil?
Pencil.
Ano pa? Ano pa pabibili mo?
Umbok.
Ano pang notebook? Ano pa? Shoes?
Shoes.
Ano pa?
Cat.
Panty? Socks? Ah, socks. O, ano pa?
Short ko.
Short mo? Hindi, nakapalda ka naman.
Manda.
Opo.
Alis ako.
O, sabihin mo kay Manay, Manay, miss you.
Manay, piso. Bye. Ingat.
Bye, ingat. <laughs> Tawanan mo si Manay.
<laughs>
Paano daw pag natatawa? Paano pag paiyak? Paano pag galit? <laughs>
Galing.
Galing ka. O, sayawan mo daw muna si Manay. Pakita mo naman kay Manay yung dance mo, yung dance move mo. O, Manay, tawagin mo si Manay.
Manay.
Ingat ka dyan, Manay.
Manay na.
O, kiss mo muna si Manay. O, kiss mo, kiss. Mm. Mm. O, sabi mo, Manay, ingat.
Tinan.
Teka, sabi mo, bye-bye, Manay.
Bye, Nay.
Bye.